Espesyal na mensahe mula sa uniberso para sa iyo. Ang uniberso, sa kanyang walang katapusang karunungan, ay nagpapadala ng mga senyales ng pag-asa at pag-renew sa iyong buhay. May isang tao, malayo man, ngunit konektado sa iyo ng puso, na nag-ipon ng lakas ng loob upang muling lumapit. Ang taong ito ay may malalim na pagsisisi sa mga desisyong ginawa sa nakaraan, lalo na sa mga sandaling ikaw ay labis na nangangailangan. Gayon, sa tahimik na pagmumuni-muni, nararamdaman niya ang bigat ng mga kahihinatnan at nagnanais na itama ang mga nawalang pagkakataon. Sa kanyang kalooban, ang taong ito ay nangangarap ng isang muling pagkikita na puno ng kahulugan. Inisip ang mga paraan upang muling maitaguyod ang koneksyon at ipakita kung gaano siya kahalaga. May isang matinding pagnanasa na itama ang mga pagkakamali at ipahayag ang pagmamahal at paghanga na hindi kailanman nawala. Ang mga kilos ng pag-aaruga, proteksyon, at malasakit ay pinagpaplanuhan na may pag-asa na muling buuin, hakbang-hakbang, ang mga nawasak na panahon at mga pagkakataon. Ang mga anghel at arkanghel, sa kanilang banal na liwanag, ay nagtatrabaho upang padaliin ang muling pagkonekta. Inihahanda nila ang isang daan ng pagkakaisa, pawiin ang mga hadlang na noon ay naghihiwalay sa inyo. Ang mga makapangyarihang enerhiya ng pagbabago ay ipinapadala sa iyong buhay pag-ibig, nagdadala ng isang muling kumikislap at isang pag-asa na parang napakalayo noon. Ang espesyal na taong ito, nang gayon ay labis na nagmimiss sa iyo, ay dumadaan sa isang proseso ng sariling pag-alam at pagkatuto. Muling narerebisa ang mga pagkakamali at kinikilala ang mga epekto ng kanyang mga desisyon. Nagsusumikap siyang humanap ng mga tunay na paraan upang magbago. Ang pagkasabik at mga luha na lumalabas ay mga taos pusong pagpapahayag ng pagmamahal at pagsisisi. Desidido siyang kumilos at nais ipakita sa mga konkretong hakbang na ang nararamdaman ay totoo at sapat na malakas upang malampasan ang anumang hadlang. Upang ganap na maganap ang pagbabagong ito, mahalaga na panatilihin mo ang iyong pananampalataya at maging bukas upang tanggapin ang mga inihanda ng uniberso. Isa itong pagkakataon ng pagtanggap kung saan ang tiwala sa proseso ang magiging iyong pinakamalaking kaalyado. Ulitin mo sa iyong sarili, ako ay karapat-dapat sa tunay na pagmamahal at mga mahiwagang sandali sa aking buhay. Ipinagpasalamat ang uniberso, ang mga anghel at arkanghel na gumagabay sa iyong paglalakbay na may pagmamahal at karunungan. Pasalamatan ang mga biyaya na paparating, ang mga pagkakataon na pagkakasundo, at ang pagkakaisa na muling ibinabalik. Tapusin ang isang taos pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat. Pahintulutan mong pumasok sa iyong buhay ang pagmamahal at kaligayahan. Alam na lahat ay inihahanda para sa iyong pinakamataas na kabutihan. Ito ang mensahe para sa araw na ito, at umaasa akong ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyong puso. Naway ikaw ay maging handa para sa mga kababalaghan na darating.